Alright guys, andito tayo sa GMR Motorcycle Parts and Accessories. So magpapalit tayo ng gulong guys. Kung natatandaan nyo, November 13, nagpalit tayo ng gulong na ang pinalit natin na brand, Best Tire Plus. So ito na siya ngayon. Ayan, ayan. Binilagay natin na 100 by 80 by 14. Nung nilagay natin to November 13, 2022. So mag-iisang taon siya. So ang tinakbo niya 54,630. Ayan, oh. So bago kinuha natin dati yan, ito yung dati natin guys. Yan. So kinabit natin yung gulong. Ayan, oh. Kinabit natin dati yung gulong 42,773 kilometers. Tapos ang tinakbo natin ngayon ay 54,630. So lumalabas na 11,857 kilometers ang tinakbo niya, almost 1 year. Ngayon tayo magpapalit. So ito na yung ano niya. Medyo para sa akin makunat talaga siya. No, malayo ang tinakbo nito. Nakita nyo naman 11,857. Ginamit natin pang endurance, North Loop. Pero ang nagustuhan ko lang kasi dito, guys, yung ganda niya, yung quality, no, yung quality ng gulong. Ayan, Best Tire. So harap likod ang papalitan. Ang harap natin ilalagay 90, 80, 14. Tapos yung likod ang ilalagay natin 100 by 80 by 14. So, ang nagustuhan ko kasi dito, makapit talaga siya sa simento, makapit siya sa kalsada, hindi siya madulas. May dulas pero hindi gaya nung mga na-experience ko noon na talagang napakadulas. Pero itong Best Tire talagang nasubukan ko dahil <clears throat> malayo ang binahe ko. Gamit na gamit, pero hindi ako naka-experience na ganun sa gaya ng iniisip ko noon na baka madulas. Pero ito talaga kakaiba, maganda. Napakaganda, napakakapit niya sa kalsada at siyempre makunat. Hindi siya kaagad ganun kabilis na makalbo. Tignan mo, oh. Ito na siya ngayon.
Diba? So, papalitan na ni Bossing. Ayan. Ang pangalan mo, boss?
Ninyo.
Ninyo? Ayan, si Boss Ninyo ang magpapalit ng ating gulong. At kagandahan kasi dito guys, kaya gustong-gusto ko rin magpalit dito. Dahil naka-tire chamber sila. Ayun, yun ang gamit nilang ano, pag nagpapalit ng gulong. Yan guys. Yan ang kinaganda doon. Hindi, maiiwasan na maano yung mags mo. Madadamage or magagasgasan. Saka ito guys, napakamura. Saan ka pa? Doon na sa subok at branded. Matibay. Quality pero mura.